Napabalita na nagtaas ng sahod yung government ng Taiwan. sixteen, seventeen, eighteen. Hello mga be! Magandang araw! Parang nangingitim yung labi ko. <laughs> Malamig na kasi ngayon. Alauna y medya na ng tanghali. Mm. Gusto niyo bang malaman kung magkano yung sahod ko? Si-share ko sa inyo kung magkano yung sahod ko. May sahod na ako. Pakita ko sa inyo kung magkano. Ang dami, diba? <laughs> Bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Yun po ang sahod ko dito sa Taiwan bilang isang caretaker. Caretaker or tagapag-alaga ng matanda. Noon, yung sahod ko nung twenty twenty-two, yung sahod ko po is twenty-three thousand N T pa lang. Tapos nitong two thousand twenty-three, dinagdagan ng boss ko ng one K kasi may napabalita na nagtaas ng sahod yung government ng Taiwan, kaya dinagdagan ako. Nung una, hindi ko na talaga yung na-expect yung kasi ang laki ng sahod ko, twenty-three thousand. Kaya hindi na ako nag-complain sa kanya na dagdagan mo yung sahod ko. Kaya lang, may ipinadala sa kanyang sulat galing sa government na yun nga, na nagtaas nga raw ng sahod para sa mga wailaw or tagapag-alaga ng matanda. Kaya yun, kinausap niya ako, tinanong niya ako about dun. Sabi ko, oh yes, alam ko yun. Sabi niya, dadagdagan ko yung sahod mo since very good ka naman, inalagaan mo na maigi si mama, nakita ko naman yun. So yun, dinagdagan niya ng one K. Kaya naging twenty-four thousand yung sahod ko. <clears throat> Siyempre, masaya ako. Dagdag sahod. Tapos ito nga palang twenty-four thousand na to is clean na. Dito kasi sa Taiwan, kapag nagtrabaho ka rito, meron kaming binabayaran na tinatawag na broker's fee every month. Broker's fee, sila yung mga agent namin na sila yung tumutulong sa amin na maghanap ng trabaho, nag-aasikaso sa amin, pag medical, ganyan, pag may problema kami. Pero hindi lahat mabuti. Mabuti pa rin. <laughs> So yun, clean na to. Tapos yung Yung ano ko, day off ko is twenty-four hours, hindi rin ako kinakaltasan. Tapos pag hindi ako nag-day off, binibigyan pa rin ako ng one K nung amo ko. So bali, nag-kinakalabasan is nagiging twenty-five thousand yung sahod ko. Kapag hindi ako nag-day off ng isang buwan na. Pero pag nag-day off ako, twenty-four, twenty-four pa din malinis. Tapos meron kaming tinatawag dito na five Sundays. five Sundays naman, bibigyan, kailangan ng amo mo na bayaran ka ng yung parang one day siya, magkano yung per day mo. So sa akin, binibigay sa akin ng amo ko is one K ulit. Pero usually talaga, ang per day is five hundred, five hundred sixty-five ata yun. Not sure ah. Pero sa akin, one K. So bale, twenty-four thousand plus five Sundays plus hindi ako nag-day off. Sa isang buwan lang yun ah. Minsan, minsan lang naman kasi yung five Sundays, di ba, in one month. In a month. So, kinakalabas ng sahod ko, twenty-six thousand. Ang dami, di ba? Yan po yung mga kinakaltas sa amin. Ng broker's fee every month, health insurance, yun yung dalawang yun. Yung broker's fee kapag ka karating mo pa lang dito sa Taiwan, sa, isa, sa unang taon ata is one eight, tapos sunod is next year is one seven, tapos sa next year is one five na lang ako. Since matagal na ako rito, one five na lang yung broker's fee ko. Yun po. Kinakaltas po yun sa kasama ng sahod. Pero sa akin, sa case ko, hindi na nila kinakaltas. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi very good talaga ako. <laughs> Pero may mga amo talaga na ganun na ikakaltas sa sahod mo. Lahat. Siyempre, hindi naman kasi pare-pareho lahat ng amo. May mga amo pa nga na kinakaltas din yung day off mo pag nag-day off ka. Kinakaltas din nila. Swertihan na talaga. Nakahanap ako ng swerteng amo na kagaya nila. Hindi pa kuripot. Tapos, isi-share ko na rin sa inyo na every week meron akong allowance dito. two thousand. Ako lang yun ah. Ako lang kasi si Nainay. Hindi naman na siya kumakain. So, gatas na lang siya. So, ako, two thousand. Nung una, nung malakas pa si Nainay, yung allowance namin is, kumakain pa si Nainay nung ng kanin na dahan-dahan. Malakas pa siya, nakakalakad pa siya. two thousand five hundred sa amin dalawa na yun. Pero para sa akin, madami na yun. Kaya binibili ko lahat ng prutas para sa amin ni Nainay. Tapos beef, mga ganun, para kay Nainay din. Puro mga mamahaling gulay din yung binibili ko para sa kanya kasi pera naman niya yun eh. So ngayon, nung na-bedridden si Nainay, hindi na siya kumakain ng gulay, ay ng kanin na kagaya ko, puro gatas na lang siya. So sa akin na lang lahat ng allowance. Nung una, binigyan ako ni Cheche ng two thousand five hundred. Sabi ko, ang dami, ako na lang naman mag-isa. Tinanong niya kung magkano yung gusto mo. Sabi ko, okay lang, kahit one five na lang siguro kasi ako lang naman mag-isa eh. Tapos yung bigas, sila pa yung bumibili. So sabi niya, okay, bibigyan kita ng dalawang libo. Bumili ka rin ng prutas para malakas ka, may, may energy ka rin mag-alaga. Tinanggap ko. So, ayun. Minsan kapag namamalengke ako, ang nagagastos ko lang talaga, minsan one two, one three. So may seven hundred pa ako, diba? Yung seven hundred na yun, itinatabi ko. Yun naman yung pinambibili ko ng internet load. So, hindi na ako kumukuha dun sa sahod ko ng pambili ng internet load ko. Doon ko na lang kinukuha sa food allowance ko. Ang galing, di ba? Swerte yan na talaga dito sa amo. Nakachamba lang din ako ng swerte. Tapos nga pala, isi-share ko rin sa'yo. Dito sa Taiwan, sa aming mga caretaker, pag sumasahod kami, usually talaga cash na inaabot, kaliwaan. Bago, bago nila ibigay itong sahod mo, do, diba? Papabilang muna nila yan sa'yo. Tapos pagkatapos mong bilangin sa harapan nila, kapag tama, papapirmahin ka naman nila dito. So, ganyan. Ito yung tinatawag namin salary sheet. Meron kang kopya nito, meron din kopya yung amo mo. So, pipirma ka dito, tapos pipirma ka rin doon sa kopya ng amo mo. So, dalawang pirma ang gagawin. Patunay siya na sumahod ka na, na naibigay niya na yung sahod mo. Parang ebidensya. Ganun. Pero sa case ko, <clears throat> pumipirma lang ako doon kay Cheche. Pero, yung sa akin, hindi na. Kasi tiwala naman daw siya. Ewan ko. <laughs> So, yun. Tapos, tungkol naman sa day off, pagkabigay sa akin ng sahod, pagkabigay sa akin ng sahod ko, tatanungin na rin ako kung kailan ko gusto mag-day off kasi isasabay na rin yung pagpirma ko ron. Pipirma ako doon kung kailan ako mag-day off, kung anong time ako aalis at kung anong time din ako uuwi ng araw na yun. Sabay na. So ngayon naman mga be, share ko naman sa inyo kung ano-ano ba ang mga ginagastos ko dito sa pera ko, dito sa sahod ko. Siyempre, napakalaki na to, di ba? Tsaka hindi naman din ako masyado maluho. So, isi-share ko na rin sa inyo. Itong twenty-four thousand na to, yung ten thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito pong ten thousand na to ay ibinabangko ko. Savings ko po siya. Every month talaga yan ginagawa ko. ten thousand, di ba? Binangko ko siya. So, meron na lang akong fourteen thousand.
Meron, nagpapadala rin po ako syempre sa pamilya ko sa Pilipinas. Sa makatotal ah, four thousand na lang po yung napupunta sa akin. one, two, three, four. So, itong ten thousand po na ito, lahat is, ano ang tawag dun? Parang sa mga miscellaneous ko. Nagbabayad ako ng insurance ko, meron po akong S S S, meron po akong Pag-ibig, meron din po akong Saint Peter na binabayaran, tapos padala ko sa pamilya ko. Ito po yun, yung ten thousand. So, four thousand na lang yun sa akin. Ito po yung pinanggagastos ko para sa mga gusto kong bilhin, gusto kong kainin, gusto kong bumili ng damit, ganun. <clears throat> Kumuha rin po ako ng Saint Peter kasi habang kumikita pa po ako, syempre, mas maganda na rin napapakinabangan ko yung pera ko, diba? Kaya kinuha ko na rin. Tapos, yung S S S ko po is every month is one thousand three hundred something. Every month po yun ah. Pesos. Tapos yung Pag-ibig ko naman, ang kinuha ko lang is every month is one thousand lang. <clears throat> Tapos yung Saint Peter ko naman, ang kinuha ko is Saint Gregory. nine thousand eight hundred ata yung annual niya. Annual means month. Ah, yearly. Five years to pay siya. So, naka two years na ako. Pwede ko naman siyang i-cash sana. Pero next year, plano ko i-cash na siya para hindi, wala na akong iniisip na bayarin every year. Ganun pa rin naman yung presyo kung i-cash mo. Pero depende sa'yo. Mas mabuti na yung ganun, yung may napupuntahan yung pera mo, di ba? Para sa akin kasi, habang malakas pa, habang kumikita pa, i-ano ko, iaano ko na yung pera ko, di ba? Kasi papapakinabangan ko din naman yan eh, bandang, bandang huli, di ba? So, gamitin natin sa tama. So, para sa mga kagaya kong O F W, sana kayo rin kagaya ko na ilagay niyo po sa tama yung pera niyo. Okay lang naman po na bumili kayo ng mga luho-luho niyo. Ano niyo po yan eh, parang price niyo rin po yan sa sarili niyo. Pero control lang po. Magtira pa rin po kayo para sa sarili niyo. Napakahirap po talaga magtrabaho. Lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Kaya yun lang po. Marami pong salamat at mabuhay po tayong lahat.